Ay.
Ano, ano? Ano, tanong, ano, tanong?
Anong English na kabayo?
Wag, ba't ako ba tinat... Wag, wag kayo sa akin. Wag ano.
Ano yung iba ng math? Math.
Hindi ako
What matter?
Math?
matalino.
Math? Ano ba?
Ah.
Ako ma...
Ano mo, tanongin thirty-four times forty-three.
Ba, di, di ko kayo re-replyan.
fifty, fifty, two!
Bahala. Bahala kayo dyan.
two plus four times five.
Doon ako nag-aaral yun. Ako hindi na nag-aaral.
<laughs>
Matalino yan.
Oo, oh, top daw yan eh.
Oy!
Yan, matalino yan. Popa.
<laughs>
Ikaw. Eh, si C J nagtatago. one times one.
Oh, ayan. Uyugin nyo, uyugin nyo.
one times one. Dito, labas dito.
One. Hindi ako si Joemart.
Tanong mo lang.
<laughs>
Joemart. Uy, ano?
Jomar Problems
Ano ba?
One plus one.
Part
one plus one, mga ganun.
Ah.
one plus one.
<coughs> One nga.
<laughs>
<laughs>
Paano naging one?
Wala.
<laughs> Equal.
Wala.
<laughs>
Magbilang ka sa kamay mo.
Oo.
Diba one plus one?
Hindi na. One plus one. Oh, wala naman equal.
Lagay mo yan!
<laughs> Ikot.
Ano ba? Ano ba tanong nyo kay
Ano ba? Ano ba? Ano ba?
Wait lang, wait.
Ganun, dali, champion yan, champion.
Champion yan sa lahat. Tanong mo kahit ano.
Wait lang.
Science. Oh, science.
Sige, Science.
Science. Mm.
Anong, anong bahay, anong pantrap ng...
<laughs> Pantrap.
Ano?
<laughs>
Sige, sige, tuloy mo. Oh.
Sige, sige, tuloy mo, tuloy mo.
Anong panghuli ng ano?
Tuloy mo.
Nang.
Spider.
Spider trap hole.
<laughs>
<laughs> Trap.
Ano ba yan? Pati dito napunta yung yugioh ah.
Sabi mo, posporo.
Spider trap. Posporo. Di ba posporo?
Oh, bugtong na lang.
Oh, bugtong.
Ah, sige, ah, wag daw, wag daw, wag daw.
Ah, bugtong, bugtong, bugtong. Sige, sige, sige.
Ah, sige, sige.
Bugtong, bugtong.
Ah.
Mm.
Ano?
<laughs>
<laughs>
Ano, ano,
Sige, ano, puro tawa.
Ano nagbuktog?
sige, sige.
Eh!
<laughs>
Alam ko na.
Oh!
<laughs> Ano?
Oh!
Ano?
Anong scientific?
Ano?
Ano, ano, dali, scientific, scientific.
Ah! Oh, yeah, yeah, yeah.
Scientific to.
Ano, ano?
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 Siya nga eh.
Ah,
Oh, yeah.
Ano scientific?
sige, tanong mo.
Ikaw.
Tanong mo muna.
Ano scientific ka to?
Tanong, ano?
<laughs>
<laughs> Ano scientific name?
Scientific ng ano?
Ano scientific name mo, Joemart? <laughs> Sagutin mo yung mga bata.
Ano scientific name mo daw?
Pagbigyan mo.
Championis Malacampiunis.
<laughs>
Ano, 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 ano?
Anong,
Championis Malacampiunis.
Ah! <laughs> Gusto ko yan, gusto ko yan.
anong Roman,
Like,
Oo.
anong Roman numbers ng ten?
Oo.
Roman numbers.
Uh,
<laughs>
<laughs>
Ah, ano, ano ba yun? Nakita mo?
X!
Di oh.
X! Ano Roman numbers ng five?
Wala.
Ora mo na.
five!
Ayun, nakita mo na.
Oh, hindi naman yun ano.
<laughs> Hindi, par, hindi pirma yun.
Ano, perma na yun eh.
oh.
Ganun yun. Roman number.
<laughs> Joemart number.
Roman number. <laughs> Joemart numbers.
Ano pa, ano pa, ano pa, ano pa?
Joemart numbers.
Patay ako dito.
Ano, may tanong pa, tanong pa kayo.
Anong ba, please?
Tanong pa kayo? Ano?
Tanong nyo, kamusta love life niyo?
Oh, anong English ng Joemart?
<laughs>
<laughs> O ano daw English ang Joemart, oh?
Joemart. Mark Joe. Mark Joe.
<laughs> English ba yun?
English yan, Mark Joe. Ha?
Ano?
Lang!
Ano pa, bilis.
Oh, wait lang daw.
Sige, sige.
Sige, isip.
Pa.
Kids.
Anong oras magbukas to?
Aras magbasto.
<laughs>
Siyempre alam namin yan. Two.
Ano?
Two.
One kaya.
Oh.
Wow!
Ah!
Nagulat pa kayo dyan, no? Tuwing linggo! Two!
Ah, tuwing linggo ba?
Two.
Ito nga, sabi ko eh.
<laughs>
Tuwing Monday! Tuwing Monday to Friday, one!
Hindi kaya two.
O anong oras nagbubukas si Save More?
You save more? Two.
<laughs>
Ten!
Hindi, two.
Two!
Bakit?
Bakit to? Bakit to?
Bakit to?
Break time pa kasi nila.
<laughs> Ano pa? Ano pa? Ah, dali.
Ano pa, bilis.
Dali, marami. Ma siya ang ano, si...
Ayan nyo yan, si Joemart.
Brad Pitt. Brad Pitt.
Ah, alien yan.
<laughs> Ayan. <laughs>
<laughs> Ano pa? Dali, isip kayo.
Ano, wala nang tanong?
San, san nakakagawa ng puto?
Ah, puto sa gawaan.
<laughs>
Hindi!
Saan? Puto rin.
Sa Pluto.
Pluto?
Oo.
Galing!
Mag-order sila sa outer space.
Okay.
Ah, ngayon ko lang
Ano pa? Ano?
Oh!
nalaman yun.
Balik kayo sa...
<laughs> Wala na naman.
Ba't nagkano, ba't nagkaroon ng Joemart problem?
Ah!
Ah, dali!
Maganda yan!
Ito, okay to, okay to.
Maganda yan! Maganda yan! Maganda yan! Bakit nga ba nagkaroon?
Ako, hindi ko masasabi yan. Mahirap.
<laughs> Sige, kwento
<laughs>
Yan ang, yan ang pinakamahirap na ano, question.
mo, kwento mo. <laughs> Bakit?
Saan, saan nagsimula ang mga tao?
Kaysa sa math. Saan nagsimula?
<laughs>
<laughs>
Doon muna kayo.
Wala kayo. <laughs> Nanuna kayo.
Babata niyo pa.
Sino mahal mo? Yung Yu-Gi-Oh!
Lagay mo sa puno.
Yung girlfriend mo?
Ah!
Ah! Aray ko! Aray ko!
Siyempre, bot yun.
Hindi, pumili ka na ng isa.
Ah!
Pili ka isa.
Oh, isa lang.
Girlfriend mo, Yu-Gi-Oh!
Ah!
Ah!
Eh, wala girlfriend yun. Okay, oh.
<laughs>
Ah!
<laughs>
<laughs> Magaling, magaling, magaling.
Diba?
Baba!
Lusot ako.
Ah.
Ah, sige, ano pa, ano pa, ano pa.
Magaling, magaling.
Ah.
Anong pa? <coughs>
Ano, ano, dali, dali mo kayo.
Anong pa, bilis?
Ano?
Ano, ano. Tanong mo bakit wala siya girlfriend?
Saan ka? Saan ka nagmula? <laughs>
Grabe kayo, bata niyo pa.
<laughs> Error.
Error, eh, eh. Eh, eh.
Hindi mo pa alam.
Oh, saan?
Saan, saan?
Siyempre sa nanay mo.
Ah!
Oh.
Mali kayo, mali.
Ah! <laughs> Mali kayo.
Mali, mali.
Mali kayo!
Mali.
Mali kayo.
Ah, mali. Mali.
Kaya kayo mga bata kayo. Mag-enjoy mo na kayo.
Saan ba nagaling? <laughs>
Sigurado pang sa nanay mo.
Sino mahal mo? Girlfriend mo, nanay mo?
Ah!
Oh.
Wala akong girlfriend.
Wala akong girlfriend eh. Nanay ko.
<laughs> Tanong mo bakit wala siya girlfriend?
Oh, nanay mo Yugi, oh.
<laughs> Nanay mo, Yugioh! Ano? Ano? Ano gusto mo?
Grabe na.
<laughs> Grabe.
Ano?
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 Both, syempre.
Bot?
Ah.
Isa lang.
Oh!
Hindi, both nga.
Oh, isa lang na.
Wala, wala na.
<laughs>
Wala.
<laughs>
Tanong mo bakit wala siyang girlfriend?
Kelay.
Ba't wala kang girlfriend?
<laughs>
Yeah, yeah.
Siyempre, paypay nga muna siya.
Ah!
Paypay nga muna.
Bakit?
Bakit? Pagod ba? Ah, pagod?
Napagod.
Sino mo?
Ah, taginas!
Boyfriend mo, nanay mo.
Ah!
Wala akong boyfriend.
Sabi mo, first runner up ka sa Super Sireyna.
Ah!
Oh.
Bakit Super Serena may boyfriend na?
<laughs>
Hirap nun.
Ang hirap na.
Pinasaya mo na naman kami, Jomar.
Sino mahal mo? Tatay mo o nanay mo?
Both syempre.
Sino nga? Isa lang.
Tanongin mo.
Both nga.
Isa lang.
Both na. Nakaganon ka eh, dalawa yun.
<laughs>
Isa lang.
Both.
Bot.
Oh, nakaganon. Dalawa syempre.
O, sige.
Okay, kanina to.
Ano pa? Ano pa ang
Ay, nako sa akin.
Ay!
katanungan nyo?
Wala na, wala na.
Babay ka na, babay ka na.
Babay na.
Pan, pan, pan.
Bye-bye.
<laughs> Ah, hindi pa.
Di ba?
Oh, bakit? May tanong pa.
Anong paborito mo?
Ah.
Chicken Joy? Manok?
Pareho lang. <laughs> Nag-iba lang ng ano, pangalan.
Sige, ingat.
<laughs>
Ano?
Wala na, babay na.
Pusit o Chicken Joy?
Babay na, babay na.
Bye-bye.
Babay na.
Box out na.